Kakabit po natin yan, mga katropa.
Okay. Ito, permis.
Salamat po sa isang nanonood. Ayan, mga katropa. Naka-live po tayo sa FB. Ayan, mga katropa, ayan, butas na, oh. May bakal ba?
Sana wala. Hindi, may grinder naman tayo. May cutting disc ka naman, di ba?
Yun ang di ala yata.
Eh,
Hindi, hiram ako ron.
Ah, okay. Sana wala. May wala naman eh. Uy, mga tatlong patong. Mga tatlong patong. Okay.
Mga katropa, magandang umaga po sa inyo. At di ko na po nakuha na yung umpisa ng paggagawa ni Paring Jimmy. Ayan o. At kakabit po natin mga katropa yan.
Natin ang nag-viral na video ni ate na si Diwatang Gala kung saan ginagawa niya ang sana ngayong Pasko.
Kailangan may bakal. Hindi makagat eh, may bakal.
Ayan po mga katropa, mga boss, tuluyan na po nabutas. At okay po, hindi po natapatan yung pinakaano niya para malinis na malinis. Ayun o. Yun eh, may nasirang konti yata sa loob.
Saan?
Ayun o, sa itaas.
Tara.
Sa itaas.
Ah, tigas, konti lang.
Eh, sa itaas.
Tara.
Oo.
Oo, oh, repair lang natin. Tinamaan naman yun. Babalutan na lang daw namin ni Mario. Ayan, ganyan, no? Pare. Babalutan. Dito. Yun na, yun yung maiiwan.
Maganda pa yung ganun eh.
Yung maiiwan, yung white na yun. Yun, yung maiiwan, yung white.
Hindi, papapalitan ko rin yan.
Oo. Iikot daw yung ano na yan. Pare. Hindi pa.
At mababago po natin yung mga ibang switch kasi doon naglubugan.
Mga katropa, butas na butas na at kinikinis na po ni Paring Jimmy. Ayan na. At patitigasan lang ng konti. Mamaya, sasalpak mo na, no?
Oo, pa. Salpak-salpak na mamaya. Para may ano. Walang halo.
At mayroong malaki butas at gagawan daw niya ng paraan.
Palaman. Palaman mo lang na ganyan yan. Sasara na yan. Oo. Yun. Magat. Magat. Hindi siya malaglag. Yan. Napang lang yan. Yun. Pwede, pwede. Napalaman lang ng tinapay dyan.
At babalikan na lang po natin uli mga katropa si Paring Jimmy.
Yun, no.
Ito yung mga katropa na ikabit na. Hindi ko lang nabidyoan dahil nagtuwang kami ron na isinalpak yun. Ayan po. Nakabit na po. Ayan pare, salpak mo yan.
Na, sige, sige.
Ay, kinakabit na po mga katropa.
Sa taas mo.
Linis.
Saan ba tuluan ng tubig nun?
Eh, na. Eh, ngayon, hindi pa tutulo yan. Pagka ako tsaka Ala nga butas, hinahanap ko eh.
Hindi, saan ba tuluan?
Hinahanap ko yung ano niya, yung butas na tuluan. Ala.
Hindi kaya re.
Alin? Eh, sarado. Ayan. Tinanggal ko kanina eh. Hindi mo mahugot yung laman yan pag nandito to. Lock yan, lock.
Ilan ba yun? Isa lang?
Isa lang. Isa lang. Lock, lock ng tuluan. Pero possible pare, yung tinuturo mo na yun. Tsaka na lang ano yun. Yan.
Alin?
Ayan, ito. Possible yan ang ano niya. Kasi andito sa ano na.
Ngayon mga katropa, at dudukutin po i-wire na naitago ron para magkaroon ng outlet para saksakan po ng aircon.
Supply ng aircon.
Dudukutin mo na yung lagari.
Oo.
Tulis ba yung lagari mo? Tulis?
Wala akong dala lagari. Eh, hindi ko alam na nakakisame na pala. Pero kung gypsum ay ano to, Hardiflex. Fly lang. Kailangan ko.
Meron ka ba?
Hindi ko nga ano to, Hardiflex. Eh, kahoy eh. Kahoy ito.
Ah.
Ito pala na mabutas ko.
At balikan na lang uli po natin mga katropa si Pareng Jimmy. Ayan mga katropa, umaandar na. Ayan o. Oh. Malamig na siya at doon na lang po namin kinuha ng ano. Ayan po.
Next picture.
At doon ko na lang po pinalalagay ano. Yun, oh.
Yung switch ay ano, remote. Remote control.
At dito naman yung ano, palalagay ko rin yung wall fan.
Ngayon mga katropa, mga at nagmimerienda si paring Jimmy.
Yeah!
<clears throat>
Merienda tayo, Trops. Break time po.
Natatakpan na po yun. Itaas na yan. At di ko na po na-coverage lahat yung mga ano.
Parang salat.
Malaki ba? Malaki?
Malaki. <laughs> Malaki.
Kaya mo na, maghanap tayo ng ano. Ayan mga bro, mga boss, at natakpan na rin.
Sarap. Sarap, sarap.
At bukas yung mga bintana, ang lamig oh. Yan mo siya parang mandar.
Malamig siya. Para nga maano natin eh. Ma-testing.
Ate rin naman pong wall pan.
Schedule natin ang wall pan.
Saan ba ilalagay? Dine o dine?
Eh dito natin tinanggal, di ba? Dito naka-headboard yan, di ba?
Dine lang na.
Gano'n ba sukat nito? Hanggang dito yan eh. Halos may dalawang tiles yan eh. Ayan, tignan mo. Sa tiles. O, kulang tatlo pala yung kama mo eh. Oh, yan. <laughs> Okay, tana. Okay na.
Pupuha nga ng ano yan.
Eh, dito, sagad.
Malamig.
Malamig na. Nakabukas pa yung bintana yan.
Bukas yung bintana.
Eh, ito pa.
<laughs>
Bukas din. Eh, ano ito? Pare, oh.
Eh, saan? Diyan ba?
Unang memory, kita.
Doon.
Eh, dun daw.
Doon.
Pare.
Doon eh, kasi dyan, paano mahanginan dyan yung ulo pag nakahiga.
Pwede, pag dito, kung dito ulo, lahat kayo titirahin yung ganyan.
Lahat, paikot, oo. Kaya nga, eh dito, walang hangin pagka ano sa ulo.
Oh.
Po, ikakabit yung wall pan sa kwarto nila. At ako, dun sa ibaba magkukwarto.
Eh.
Kilala ka na naman anak, ayaw pa iwalay.
Ano yung ano mo? Pansabit. Wala ko na. Ito, pansabit natin. Ay, may posporo ako, huwag kang mag-alala. May palito akong dala. Huwag kang gaganyan-ganyan. May metro ko rin muna. Parang usog na tayo rito, no?
Sige pare.
Hindi, yung height, ibig sabihin. Lapis ko.
At diyan po ilalagay wall pan mga katropa, mga boss.
Okay. Okay na.
Kahit bukas yung mga bintana, malamig na ano.
Malamig pare. <laughs> Yun.
Ayan pare, ayan mga katropa mga boss.
Yan, swing natin para...
At nakakabit na yung wall fan at yung aircon.
Yun. Ito. Ah, wow. Ayos yan. O, lahat nahanginan.
Okay na yan pare.
O, tira. Taka.
Ayos.
Ayos. Ah.
At maglilinis na.
Tapos na po kami dito. Maglilinis na kami.